Kailangan ba talagang sumali sa mga agency? Required ba talaga to o mandatory i-tech? Yan ang pag-uusapan natin for today's video. At bago natin talakayin yan, please make sure muna nakasubscribe ka and then naka-hit all the bell button ka para manotify ka every time na may bago tayong video na i-upload. Let's go!
I got so much motherfucking designer on right now.
Hello mga kapatid! Welcome or welcome back to my YouTube channel! Another day, another earnings na naman tayo dito kay Poppo Live Application. Uh, for today's video, ang tatalakayin natin is uh, kailangan ba talaga, required ba talagang magkaroon ng isang agency o sumali sa mga agency dito kay Poppo Live Application? Required ba talagang ha, sumali sa mga agency or sa mga family dito kay Poppo Live Application? Required ba talaga? Mandatory ba i-tech? Uh, para sa nakakarami, uh, kailangan nyo po talagang sumali sa mga agency. Dahil kung wala po kayong mga agency or family dito sa kay Poppo Live Application is para kayong uh, gala lang. So, napakahirap po talaga ng walang agency, walang sariling agency or walang family na na magagawin mo. Kasi kailangan mo pong gawin yung inyong mga tasking, yung solo live at saka yung uh, party live crown seat. Kailangan nyo pong umupo sa ibang uh, panel para matapos nyo po yung party live. Kailangan nyo po may family po kayo at may masisilungan kayo na family. Kasi hindi nyo po matatapos ang uh, inyong mga tasking kung wala kayong family. At isa pa, required po talaga. Dahil pag wala po kayong uh, agency dito kay Poppo Live Application, uh, minsan nakakahiya po talagang uh, umakyat or maki, makiupo sa ibang mga panel kasi nga po uh, priority po ng ibang agency or ibang family yung mga member din po nila. Kaya kung wala kayong agency, abay maghanap-hanap na po kayo ng mga pagkakatiwalaan yung agency. Uh, kung gusto niyo po sa amin, uh, ilalagay ko na lang po yung aming uh, I D number para makasali kayo, maka-join kayo sa aming agency. At uh, isusure ko po talaga sa inyo, one hundred percent hindi kayo magsisisi sa aming agency.
Uh, ito lang po ay uh, kung gusto nyo lang. Ayan, wala naman sa pilitan dito sa pagsali sa agency. Pero may mga independent naman din dito sa, sa loob ng application kay Poppo Live application. Mga independent, walang mga family. Kaso nga lang po, nahihirapan talaga sila na gawin yung mga tasking na yon, yung matapos yung mga crown seat. Kasi nga po, wala kayong family. Hindi kayo makaupo. Kasi pag sa iba, makikiupo kayo, baka sipain lang po kayo o <laughs> ibaba. Yung iba, mga nakikick out. Kaya much better po sumali kayo sa mga agency. Pero kung gusto niyo sa amin, uh, open po ang aming agency. Andito po yung I D number. Uh, yan po. Uh, join na lang po kayo dyan at i-assist na lang po kayo dyan para makapasok kayo sa aming agency. At isa pa, napakahirap po talagang walang agency dito kay Poppo Live application. Kasi minsan sasali kayo sa mga sa mga event dito sa loob ni Poppo Live application. Sa loob ni Poppo Live application may mga event na sasalihan. Kailangan may suporta na backup na family or agency. Kailangan po yun. Kailangan kayo marami kayong uh, viewers. Kailangan. Kunyari, magtatasking kayo. Gagawin nyo yung tasking ng mga P K battle. Kailangan nyo po ng viewers. Kailangan nyo po may family kayo at may magbabagsak sa inyong mga gifter. O, o kaya man yung agency nyo, papuntahin nyo doon para makasuporta lahat ng member, pamparami ng viewers, at mabigyan kayo ng uh, gift, mga virtual gift na kailangan nyo para manalo kayo sa isang uh, P K battle o kaya man sa mga event dito na pakulo ni Poppo Live application. So ganun lang guys ha. So kailangan nyo po talagang mag-agency. Uh, dahil minsan pag hindi po kayo na wala po kayong agency, baka madetect kayo ni Poppo Live application na wala kayong agency, ay baka maban po yung account nyo. Oo. Pero ano lang yan, uh, hindi po, madalang lang naman yon. Pero may mga independent naman talaga dito na nagtatasking, nakikiusap, na gawin yung tasking. Kaso nga lang matagal kasing gawin yung tasking kung wala kang family. Maghahanap ka pa, makikipagkaibigan ka pa. Ubus oras, di ba? Uh, yung kailangan, kailangan mo ng itasking uh, dalawang oras or isang oras, maghahanap ka pa, makikiusap ka pa sa ibang tao. Eh paano kung hindi ka pa akyatin? I-kick out ka pa or i-block ka pa.
Di ba sasama pa yung loob mo? Kaya ang gawin nyo na lang, sumali kayo sa mga pagkakatiwalaan yung mga family or mga agency dito kay Poppo Live Application. So ganun lang kadali. Wala naman pong magiging problema kahit sumali kayo. Much better nga pong may agency kayo para meron kayong tinatawag na a family dito kay Poppo Live Application. So ganun lang po kadali. Namumroblema ka ba kung saan bibili ng murang bilihan ng coins? Ah? Halika na at mag-top up gamit si Cocodp. Paano makapunta sa shop nila? Uh, i-click nyo lang po ang mga link na nakapin comment sa description down below at madirect na po kayo agad-agad kay Cocodp. At bubungad na po kagad agad-agad sa inyo dyan yung mga uh, top sale, ha, direct top up na pwede nyong uh, gamitin gaya ng mga Mobile Legends, P U B G, Genshin Impact at marami pang iba. At kung ikaw naman ay isang live streamer, kung gamit mo si Poppo Live Application, i-click mo lang po si Poppo Live Application and then ma-direct na po kayo agad-agad. And then i-enter nyo na po kagad yung mga I D number nyo. At bubungad na po kagad sa inyo dyan yung mga select package na gusto nyong i-top up o gusto nyong i-avail. Pag nakapili na po kayo ng mga select package na gusto nyong i-top up, direct na po kagad kayo magbayad sa select payment method kung GCash ba yan, Cocoins or bank transfer at marami pang iba. Click nyo lang po yung mga email address nyo. I-click nyo po yung buy now. Nyo madirect na po kayo agad-agad sa inyong mga GCash account o GCash wallet para makapagbayad na agad-agad. Ano ba yung itatap up nyong coins gamit si Cocodp? After nyo po makapagbayad sa GCash, click nyo lang po yung uh, complete. Kaya minuto, segundo, darating na po kagad sa inyong mga account, sa Poppo account nyo, yung mga tinap up nyong coins gamit si Cocodp. Kaya saan ka pa?
Nice!
Napakabilis ng transaction. Dito ka na kay Cocodp. Sa lahat ng mga naghahanap ng mga murang bilihan ng coins, I recommend uh, Cocodp. So, ganun lang po kadali. So, sana nakatulong ang ating uh, video tutorial. Hanggang sa mga susunod nating mga mga video tutorial pang gagawin. Salamat sa lahat ng mga bagong subscriber. Patuloy nyo lang po kaming uh, suportahan. At uh, maraming maraming salamat. Salamat sa pagtanaw. Amping!